Hello guys! Welcome to my channel. For this video guys ay ituturo ko kung paano natin i-test itong speaker, uh, distorted o garalgal na yung tunog ng ating speaker. Ganito lang yung gagawin ninyo guys para ma-check ninyo na yung ating speaker talaga ay distorted na. So baliktaran din lang ninyo guys ito, ganito. Yan. Then ganito yung gawin nyo. I-press nyo ito. Hindi, i-press nyo ito. Pakinggan nyo niyo kung may sumasayad sa loob. Yung voice coil kasi sa voice coil tapos dito sa magnet may sumasayad. So pag na pag napakinggan ninyo na hin, hindi sumasayad, ibig sabihin ninyo guys ay, ay okay ang ating speaker. So another try guys. So, ganito lang guys, i-press nyo lang ito, itong ating pinaka uh, paper cone. Ito. Press nyo pa, pa ganun. O, ganun lang guys. O. At napapansin nyo kung may sumasayad. Kung walang sumasayad guys, ibig sabihin nyo guys ay okay yung ating speaker. Ganun lang yung guys. So, please guys, uh, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, baka pwede paki-subscribe ako and hit the notification para sa ganun ay sa next natin video ay updated ka. At paki-like na rin ang ating video guys and share. Salamat!